So ngayong araw guys ay pupunta nga pala ng computer shop kasi ikakabit ko na nga pala itong bago kong biling ear pop. Maganda nga pala yung panahon ngayon, malamig at hindi nga pala maaraw kaya marami naglalaro sa computer shop. Maghapon na naman ako nito sa computer shop kaya nagdala na nga pala ako ng mga paglilibangan ko. Syempre hindi mawawala sa akin saging tsaka yung tubig para meron ako energy at hindi ako kukuha ng tubig sa mga paninda namin. Nung palabas na nga pala ako, nagsunuran na nga pala yung mga alaga kong aso na si Muning tsaka yung aso namin kulay brown na si Whitey. Ayaw pa nga pumasok, gusto pa niya umihi. Pero ayun, kusa na nga pala siyang pumasok. At ito naman yung aso namin si Street na napulot sa street. Dumaan na nga rin pala ako dito kala Mama Blue para umutang. Meron kasi akong utang na kailangan bayaran kaya umutang muna ako sa kanila. Babayaran ko naman yung utang ko dito kaso next month pa. Meron nga pala ako utang kay Lolo kasi nga bagong sweldo, hindi ko nga pala siya nakikita sa labas kaya pinunta ko na lang dito sa bahay. After nun, dumiretso na ako dito sa computer shop at wala naglalaro. Pero okay lang yun kasi kakatapos lang siguro. Mga alas dos na nga pala to at papalitan ko na nga pala si Mama. Share ko lang guys, meron nga rin pala kami ditong Christmas light. Ipapailaw ko nga pala ito mamaya. Tapos eh, mga paninda namin, mumukbangin ko yan kapag walang bumibili. Grabe yung cooler namin, punong-puno. Yung lamig nga pala niyan guys ay hanggang bukas pa. Tapos yung dala ko nga pala tubig, nilalagay ko dito para tumagal din yung lamig. So habang wala pa akong ginagawa, nagre-review na nga pala ako dito ng mga kinita namin for today. Mag alas kwatro na pero four hundred pa rin yung kinikita namin. So tuturuan ko na nga rin pala kayo guys kung paano nga pala to gumagana. So ito nga pala computer shop ko guys ay meron nga palang server. At meron nga rin pala silang sarili-sariling account. Isa-search nyo nga lang pala yung pangalan nila, tapos kapag nakita nyo, double click at pipindutin nyo naman yung top up money. Piso four minutes nga pala dito kaya yung fifteen ay isang oras. Tapos itetesting ko na nga pala itong hiningi kong ear pops. Kasi yung headset nga palang ginagamit namin dito parang tatlong taon nang ginagamit. Kaya nga pala nanilaw yan guys kasi nagbabakbak tapos yung mga pawis syempre acidic. So far mabango pa naman siya at hindi pa naman amoy baktol. Hindi ko pa pala ito mapalitan kasi nga gumagana pa naman siya na maayos. Bago din to sa amin siguro mga three months, four months. Kaya hanggat maaari hindi ko muna to papalitan kasi mahal din to, seven hundred din yung bili ko dito. So kahit papaano kumasya nga rin pala tong ear pop. Okay pa naman yung headset guys kahit hindi nga pala siya kasukat, comfy pa rin. Pagkaupo ko naman may bumili nga pala ng Clover Bit. Kaya ayan, kumita na nga pala ako dito ng fifteen pesos. So dahil napagod nga pala ako guys, kakain nga pala ako ng mahabang saging para lumakas at magka-energy ako. Maya maya nga pala guys, nagdatingan na nga pala yung mga player. Syempre guys, dapat makipag-bonding din tayo sa mga customer para lalo sila mag-enjoy maglaro. Tsaka gusto nga pala nila manalo kaya ayan, kinampihan ko na sila. Tapos nung magdidilim na nga pala guys, naging ghost town na naman tong computer shop. Dahil wala na naman customer, wala na naman akong ginagawa. Kaya kupit muna dito sa paninda namin kasi magmemeryenda ako. Tapos naalala ko guys, meron nga pala akong dalang Lego. Kaya ako nga pala ito naisipan buuin ngayon guys kasi alam ko wala akong customer ngayon. May mga oras din kasi dito na patay yung oras. Yung tipong ilang oras ka mawawala ng customer. Kaya lesson learned, kailangan ko ng pampalibang. Kaya nga rin pala ito yung napili kong libangan kasi nakakasawa nga pala mag-computer tsaka mag-cellphone dito. Yung binubuo ko nga pala guys, yung kapatid nga pala to Ni Minnie Mouse. Nakalimutan ko nga pala kung anong pangalan nito, pa-comment naman. Libangan ko nga lang pala to at hindi nga pala ako kolektor. Natapos ko nga pala to siguro mga isang oras din. Kaya sa mga gusto nga pala hingiin to, nasa computer shop nga lang pala to, punta na lang kayo. So syempre guys, dahil madilim na nga pala, oras na para sa Christmas light. Si mama nga pala bumili nito at siya nga rin pala yung nag-set up nito. At ganito na may itsura niya sa labas. Tapos maya maya nga pala guys, si mama meron nga palang take out sa akin para sa dinner. Tapos sinoktok paputok naman, may deliver sa akin leche flan. Kaya sa mga gusto ng leche flan, P M nyo lang siya. Makalipas nga palang ilang oras, ayan guys, may naglalaro na nga pala ulit ng Crossfire. Nagpapasama nga pala sila sa rank game, kaya ayan, sasamahan ko sila. At grabe guys, wala pa kaming talo simula kanina. Yung win rate namin one hundred percent. At ayun, nakauwi nga pala sa bahay ng alas tres ng madaling araw. At hindi ako makapasok dahil nag-stack up yung gate. Mababali na yung kamay ko, hindi ko pa nagagalaw. Kaya kahit ayaw ko, no choice, tinawagan ko si mama.